Sa isang maliit na baryo na napapaligiran ng malalawak na palayan at malinis na ilog, nakatira si Juan Tamad. Kilala siya sa kanyang matinding katamaran, palaging naghahanap ng madaling paraan para makuha ang gusto niya. Isang mainit na hapon, naglalakad-lakad si Juan sa mga bukirin, walang direksyon at tila walang iniintindi. Naririnig na niya ang pagragasa ng kanyang tiyan, malakas na nag-aalala dahil wala siyang kinain mula umaga pa. Ngunit sa halip na humanap ng makakain o magtrabaho sa bukid, nagpalibot-libot lang siya, tumitingin-tingin na parang nagbabakasakali na may dumating na pagkain. Matapos ang ilang minutong paglalakad, napansin niya ang isang puno ng bayabas sa di kalayuan. Ang mga bunga nito'y hinog na hinog, nakabitin at kumikislap sa sikat ng araw. Napahinto si Juan at ngumiti ng tamad.
Ah, hindi na ako maghahanap pa ng iba. Hihiga ako rito sa ilalim ng puno at hintayin ko na lang bumagsak ang mga bayabas.
Dahan-dahang umupo si Juan sa ilalim ng puno, nagpakalapit-lapit sa mga hinog na bunga. Humiga siya, nakatingin sa mga bayabas at naghintay. Nakapikit-pikit pa siya, umaasang malalaglag ang mga prutas sa kanyang bibig.
Ang ganda ng buhay.
Ani Juan habang tinatamad pa ring abutin ang bunga.
Aba, Lola, bakit ako magpapakapagod kung pwede namang maghintay?
Lumipas ang oras at patuloy sa pag-ikot ang araw. Nakapikit si Juan, hinihintay ang bayabas na bumagsak, ngunit ito'y nanatiling nakakapit sa sanga. Samantala, dumaan ang isang matandang lalaki at nakita si Juan na nakahiga sa ilalim ng puno.
Juan, anong ginagawa mo diyan? Nakanganga ka pa.
Tanong ng matanda, tila nalilito.
Hinihintay ko po na malaglag yung bayabas para diretsong mapasubo ko. Ayaw ko pong umakyat.
Sagot ni Juan na tinuturo ang bayabas sa itaas.
Naku, Juan, tatanda ka sa kahihintay diyan. Bakit hindi mo na lang akyatin at pitasin?
Eh, masyadong matrabaho, tatang. Tsaka matyaga naman ako, hihintayin ko na lang.
Umalis na lang ang matanda, nangingiti sa kahibangan ni Juan. Dumilim na ang langit at lumamig na ang hangin, ngunit hindi pa rin umaalis si Juan sa kanyang pwesto. Ang kanyang tiyan ay patuloy na kumukulo sa gutom.
Biglang dumaan ang isang batang lalaki na napatingin kay Juan.
Kuya Juan, bakit ka po nandyan pa? Gabi na!
Tanong ng bata, namamangha sa eksena ni Juan.
Hinihintay ko lang itong bayabas na malaglag. Ayaw ko talagang umakyat.
Kuya, hindi po yan malalaglag agad. Bakit hindi niyo gamitin ang tungkod ko para patumbahin?
Alok ng bata, inaabot ang isang tungkod.
Hay, mas matrabaho pa rin yan.
Umiling ang bata at nagpatuloy sa paglalakad. Naiwan si Juan, ngayon medyo nahiya pero ayaw pa rin gumalaw. Nang tuluyan nang nakatulog si Juan, dumaan muli ang gabi. Kinabukasan, naalimpungatan si Juan sa tunog ng mga dahon. Pagmulat niya, nakita niyang kulubot na ang bayabas at kinakain na ng mga ibon. Ang dating hinog at masarap na prutas ay tila lanta na.
Ang tagal kong naghintay tapos ganito lang ang inabot ko.
Biglang dumaan si Maria, isang batang masigla at kilala sa lakas at sipag. Nakita niya ang mga nahulog na prutas at tumingin kay Juan.
Juan, kung umakyat ka lang kahapon, sana'y na-enjoy mo ang sariwang bayabas.
Wah, eh hindi ko naman naisip na ganun ang mangyayari.
Juan, matututo ka rin. Ang katamaran ay walang maidudulot na maganda. Sunod, subukan mong magtrabaho para sa gusto mo.
Puno ng pagsisisi si Juan, hindi niya tuluyang iniwan ang kanyang katamaran sa kabila ng mga nangyari, pero natutunan niyang minsan, kailangang kumilos at magtrabaho para makuha ang nais sa buhay. Mahalaga ang pagsisikap upang magtagumpay. Ang katamaran ay magdudulot lamang ng pagsisisi at pagkakawala ng mga pagkakataon. Mga apo ko, huwag tularan si Juan at matutong magsumikap para hindi magsisi sa huli. Kung nagustuhan mo ang ating kwento ngayong araw, subscribe ka naman sa akin na po, hehe.